Flat yata yung tire ko. Parang ramdam ko, parang tingnan ko nga. Ayan. So, ngayon guys, aalis ako. Magda-drive tayo. Let's go for driving! So, tara guys, alis tayo. Alam niyo ba guys, nakakatawa minsan. Natatawa ako sa sarili ko minsan dahil may mga naaalala ko ba. At gusto ko lang i-share to sa inyo nung kabataan ko pa na napaka-memorable. <laughs> Very funny. Pag naalala ko yun, nakagraduate ako ng criminology. Before ako nag-graduate, kasi one semester nakahinto ako, so medyo na-late ako sa training. Graduating kasi kailangan may mga training bago mag-O J T. Yun, special training sa akin yun. Kasama ko ang aking mga officer ng mga kaklase, sila ang gumagawa. Dinala nila ako, yung malaking oval doon sa Pagadian. Saglit lang. Parang <laughs> flat yata yung tire ko. Parang ramdam ko, parang tingnan ko nga. Saglit lang. Wala naman. Akala ko flat. Akala ko flat. Mabagal lang siguro yung takbo ko. Kaya ganun. <laughs> Okay naman yung takbo. Ayan, sisarado natin to. Ayan, medyo mainit. Ayan, sinarado ko. Naalala ko lang nung time na nag-training ako ba na bilang criminology student, dinala ako dun sa oval, sa Pagadian Oval, napakalaking oval. Tapos pinatakbo ako ng ilang beses na paikot-ikot na takbo. Alam nyo ba? Hinimatay ako. Alam nyo ba, hinimatay ako ng pitong beses. Pagkatapos nun, dahil siyempre, required kasi sa training na kailangan magdamit daw ng white. White lahat talaga yung damit ko. Tapos, <laughs> ito talaga kaibigan ko, ito kaklase ko si Mancha. Ito yung officer namin eh. <laughs> Nagawa sila ng gisa, gipalangoy kog taman dito atong putik. Ipasalom-salom jud kog taman ay. Pero in fairness, nakaya man ako ang training. Tapos pagulong-gulong talaga ako nun sa putik. Ang dumi-dumi ko na. Pagkatapos nun, may binigay, nila, may binigay sila sa akin na inumin. Yung inumin na yun, hindi ko maintindihan kung anong lasa. Tapos may sili, tapos pinapakain pa sa akin. Pero alam mo, nakakatuwa yun dahil dahil napakagandang experience para sa akin. Nakakatakot tong taong to. <laughs> Ayan, may tao na ano, papalapit na taong grasa ba? <laughs> Akala ko anong gagawin. Buti na lang, ayun siya oh. Pagkatapos nun, yan, pagulong-gulong talaga ako sa putik. Pinapagulong-gulong nila ako doon. Tapos, pinapakain nila ako ng sili. Nasurvive ko naman, nakaya ko din naman. <laughs> Ang nakakatawa lang doon, pagkatapos nun, parang anak ako ng putik. Grabe, ang dumi ko talaga. Yun talaga, pinaka the best experience na talagang hindi ko makakalimutan yung training na bilang criminology student. Ayan. So, parang nakakatakot tong truck na to ah. <laughs> Katabi ko.
Tapos ng training, sabi nung dean namin, oh, sabi ng dean namin, oh, sige, hatid nyo na si Lotche. Nako, na, nagantay kami ng tricycle, halos walang magpapasakay sa akin dahil siyempre putik na putik talaga ako. Ang daming putik ng katawan ko, pati yung damit ko, kulay putik na din. Talagang, <laughs> pagdating ko ng bahay, sabi ng mama ko, ano nangyari sa'yo? Sabi ko, ganit, eh, tapos na yung training namin, ito. Sabi, grabe, ang, ang, ang dumi ko daw, sabi ng mama ko. <laughs> Ang dumi ko daw, sabi, hindi na nila halos makilala kasi pati yung mukha ko eh. Pati yung mukha ko, punong-puno ng putik. Pero alam niyo, pag naalala ko yung experience na yun, nakakatawa. <laughs> Parang, <laughs> yun talaga hindi ko makakalimutan. Kaya shout out sa mga kaibigan ko, mga kaklase kong criminologist dyan sa Pagadian. They are police officer na talaga sila ngayon. First batch of criminologist students sa S M C Pagadian City. Kaya congratulations, masaya ako sa inyo at talagang nag-i-enjoy ako sa mga experience ko noon na kahit mahirap. Noon naramdaman natin mahirap pero maalala natin ngayon, it's sobrang nakakatuwa. Kaya nandito na ako sa pupuntahan ko, kaya continue na lang tayo mamaya. Bye-bye!